With what he said uh, noong Davao rally, tsaka yung sinabi pa niya after, maliwanag na ba yon by now na talagang dinidestabilize niya yung Marcos administration?
Maliwanag na 'yan na Christian, 'no, ah, publicly, lagi niyang sina-cite ang military at parang sinasabi na itong presidente niyo talagang kailangan tanggalin 'yan, 'no? Ba't kailangan niyang tawagin ang military? Bakit tawagin niya yung, ah, pulis sa issue na 'yan? Even before this public pronouncement President, ah, naririnig na natin 'yan, na maraming mga retirado at even active na kinakausap ni Duterte at na naririnig nating no? In fact, ah, I was, uh, even recruited, no, by, uh, one of, uh, you know, personalities na sumuporta kay V P, uh, uh, Sara Duterte, and in the process of doing that, uh, demonizing the, the sitting president. So maliwanag na merong ano, merong galaw, uh, to the point na nakarating nga sa akin, nandito ako sa Negros eh, no? So hindi lang ngayon 'yun. Uh, kumukulo na 'yan before at ito na ngayon ang, uh, sabi nga namin na may tagal na 'yan na may away, no, na hindi lang nakikita ng publiko at ito na ngayong sumabog sa publiko na, na talagang merong hidwaan.
Okay. Wait. So sabi nyo, kayo mismo sinubukang i-recruit to turn against B B M and support V P Sara? Tama po ba?
Ang, uh, yes, ang ano doon is, uh, suportahan si V P Sara Duterte, and in the process of doing that, uh, demonizing, uh, B B M. So ibig sabihin ay walang ayos yung presidente na ito, uh, talagang kawawa ang bansa, at uh, naisip ko naman, alam ko na yan, yung mga line na yan, <laughs> no? So that's a form of recruitment. So nababalidate namin yung mga naririnig dahil mismo ako narinig ko yan, no? Uh, and, uh, um, tinitingnan din nila na parang, uh, nag-i-steer din si President, uh, B B M sa West Philippine Sea kasi nga ay masyado siyang aggressive yung policy niya. Uh, well, sabi ko, maganda nga yan. Di nila alam na talagang sup-, uh, agree ako sa ginagawa na yan. We, we should stand up against China. Uh, hindi naman ibig sabihin makipagyera tayo. So isang issue na binring up din yun, no? So Itong issue na ito merong ano, eh, ah, kakabit na, ah, geopolitical issue, 'no? Dahil ang China, ah, alam naman natin ay sumusuporta sa mga, ah, political leaders ng bansa in order to pursue their own, ah, ah, strategic interest. At medyo na na ano 'yon, na naharang 'yon nung nakaupo si President, ah, Marcos. So, gusto nilang bumalik yung dati na kung saan ay talagang, ah, gusto nila yung nagagawa nila sa Pilipinas.
Mm. Sir, linawin ko lang, no? <laughs> Itong ah, attempt to recruit you to support V P Sara, kailan po nangyari? At you don't have to name names, no? Pero paano po siya ginawa?
Yeah. <chuckles>
And sino yung, ano yung, ano yung nag-recruit sa inyo? Dating ano rin? Ah, dating sundalo?
Ah, I think we should not I think we should not go to the details of that. It happened, uh, last year, 'no? Ah, basta kumbaga hinanap lang ako at, ah, pinag-usapan yung issue ng bansa, 'no? Ah, specific to support Vice President, ah, Duterte ay and, ah, you know, ah, pinapakita na walang patutunguhan yung present administration. Ngayon kung pag-uusapan ang twenty twenty-eight, eh, malayo pa yun dahil last year was twenty twenty-three. Eh, ang layo pa ng twenty twenty-eight. So, ang issue diyan is before twenty twenty-eight dapat matanggal si B B M, 'no? So, ah, maliwanag yun na they they have, ah, laid out their plans.
<chuckles> Oo, hindi nga, eh, again, ano, hindi naman ako magtatanong ng pangalan. Gusto ko lang malaman, dati ring sundalo ito. Kasi ito yung, dito yung alingasngas, 'di ba? Sa mga retired daw. So dating sundalo na ba yung nag-attempt sa inyo?
Ah Ah, hindi ko na lang banggitin, oo, hindi ko na lang banggitin.
Okay. Eto, tapos ito naman, hindi ba nila na-realize na <chuckles> kayo yung nag-file ng impeachment against Duterte at kayo yung nag-file ng ah, <chuckles> information sa I C C?
Kaya nga.
Hindi ba sila nag-research about you?
And And also, ah, I was surprised, um, na parang, ah, they're they're not in favor of the pivot of, ah, ah, President Marcos to, you know, having close alliance with the United States. At, ah, parang gustong iparating sa akin na hindi maganda 'yon. Eh, ibig sabihin hindi nila hindi rin nila ni-research na talagang tutol ako diyan sa, ah, pang-aabuso ng, ah, China sa West Philippine Sea at naging adbokasiya ko rin 'yan. So hindi hindi rin nila tiningnan 'yon.
Oo. So far pala sir, meron ba kayong na na oobserbahan na traction nitong alingasngas na ito, itong destabilization among the military, whether active or retired? I'm asking you dahil kayo mismo nagkaroon ng <laughs> experience sa ganyan, di ba? Dahil kayo mismo ay, uh, tawag dito, uh, isa Magdalo, di ba? Nag, uh, nagrebelde kayo against uh, Gloria Arroyo.
Hmm.
Pero dito, yung, kumbaga, alam niyo yung galawan, di ba? Pero ngayon ba, meron ba kayo nakikitang support dyan kahit papano or wala?
Ah, so far sa aking tingin, um ah, may mga ano, may mga retirado, may konting aktibo na alam naman natin na talagang inalagaan ni President Duterte during his time, 'no? Ah, na talagang ang sentimiento ay nandoon sa kay President Duterte. Pero as a whole, I don't think may traction ito sa ating armed forces kasi, ah, unang-una sabi ko nga, nakatingin tayo sa konstitusyon, uh, sa saligang batas na dapat protektahan natin yung established authority, 'no? Ah, at sabihin ko, ah, Christian, na malaking, ah, desisyon ang tumawid, ibig sabihin kumalas, ah, sa chain of command at saka sa mandato mo bilang sundalo. Napakalaki yun lalo na senior officers. Ah, ngayon kung papakinggan nila na maghihiwalay ang Mindanao at ang ibang units doon sa Mindanao, ah, mare-recruit ni Duterte, eh, ang laking ano yun, ang laking, ah, desisyon na dadaanan niyo. Unang-una, lahat ng supplies niyo nanggaling sa sa Luzon, 'no? Ah, resources, ah, pagsusweldo, lahat na nandoon, 'no? At, ah, kung ikaw ay malapit na mag-retire, isipin mo rin kung anong mangyari sa inyo, 'no? Kung kayo ay tatawid. So napakalaking ano 'yan, napakalaking bagay na na hindi basta-basta tatawid ang isang sundalo. Alam natin 'yan dahil talagang para ka nag-suicide diyan.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating ito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.